matagal na nga raw alam ni Vice President Sara ang mga usap-usapan tungkol sa umano'y pagdadala ng pera sa mga maleta. Ayon kay Vice President Sara, simula pa raw nang maupo sila bilang presidente at bise presidente, naririnig na raw nila ang ganitong mga kwento. Pero ngayon lang raw ito lumabas sa publiko dahil may saksi na nagsabi mismo na may nagdadala ng mga maletang iyon. Binanggit din ni Vice President Sara na hindi na raw siya nagulat sa isyong ito. Dahil dati pa raw nababanggit sa mga usapan, lalo na't matagal nang may koneksyon, umano na nga raw si Martin Romualdez sa mga kaso gaya ng Okada issue na tinukoy sa State of Delaware, USA pa nga raw. Ayon pa sa kanya, tila pareho lang daw ang modus na ginagamit. Mga malalaking bagahe raw na may dalang pera. Dagdag pa ni Vice President Sara Matagal na raw alam sa loob ang ganitong mga pangyayari, ngunit walang lumalabas noon dahil walang taong nagsasalita mula sa unang karanasan. Kaya na kayong may lumantad na testigo, mas nagiging malinaw raw ang larawan ng mga aligasyon ng korupsyon na nagaganap sa likod ng mga proyekto gaya ng flood control. Ang tono ng pahayag ni VP Sara ay matatag, direkta at tila hamon sa mga sangkot na kung totoo nga ang lahat ng ito, panahon na raw para maimbestigahan ng masinsinan at mapanagot ang dapat managot. Well, matagal naman na, na matagal naman namin na alam yan dahil matagal naman na yan pinag-uusapan. Uh, simula pa lang noong pagpasok namin as uh, President and Vice President, naririnig na namin yung uh, delivery ng mga pera na nakalagay sa mga suitcases. Uh, pero ngayon lang siya lumabas in public dahil merong witness na nagsabi na siya mismo ang nagdadala nung uh, mga suitcases uh, na 'yon. E, hindi siya odd for Martin Romualdez because he was already involved in heavy luggages doon sa Okada case. Kung maalala niyo, doon sa State of Delaware okay uh, sa uh, sa Amerika, nabanggit na yung pangalan niya doon at nabanggit na rin yung pangalan niya doon na tumatanggap ng uh, pera na nakalagay sa luggages. So, ganun talaga yung modus nila. We were hindi na, hindi na ako na gulat, uh, ma'am. Kasi nababalita naman na yan noon. Hindi lang natin pag usapan uh, in public kasi walang walang at noon, panahon na yon walang magsasabi na nakita ko, ginawa ko, first hand kung ano yung uh, nangyari. Di tulad ngayon na meron talagang isang tao na nagsabi na kung ano yung sistema, ano yung ginawa nila, at paano nila ginagawa yun. I'm can you confirm that. report? Going back to sir, last Friday daw, his brother, Sir Bong, was not allowed to visit him at the, as the detention. Did it reach to your already? Ah, no. I have to clarify that. No? That is not true. Uh, I made a mistake. Kasi ako yung, kasi ako yung nagta-traffic nung scheduling ng mga tao sa, na bibisita sa The Hague. Noong uh, merong pinasa sa akin na listahan ng schedule, akala ko, yun na yung uh, final confirmed schedule. Hindi nakasali doon yung Friday, kanaan na schedule. Uh, akala ko, hindi nakasali yung uh, Friday. In fact, nandoon na siya sa Lahig, Hague, uh, yung kapatid eh, ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte, uh, precisely for that visit. Pero hindi ko nabantayan na sa, hindi ko nabantayan sa bagong listahan na wala yung Friday doon. So, ako ang nagkamali uh, doon sa ano, hindi niya pagbisita noong Friday. Ma'am, your comment on the resignation of Mayor Magalong from ICI? Ayaw ko mag-comment comments Huwag na lang, sir. No comment. Sorry, balik ko lang. Matagal, matagal nyo na kung alam yung modus sa di ko muna ipanginit back sa flood control. Hindi sa, uh, hindi lang sa flood control, ma'am. Pati sa, ano, sa illegal gambling. Ah, uh, tumatanggap sila. Pusin, pusin, so, po. si Martin Romualdez. So, hindi lang siya sa, ah, uh, flood control. Baka kasi yung tao na nagtrabaho ng basura, flood control yung pera na Tinatransport nila. Pero marami pang iba pang mga sources ng corruption na dinideliver. Ma ma yung oh. ng information they are seeing? Yung mga, ayaw ko sabihin kasi, tatanggalin nila. Pag sinabi ko, tatanggalin nila yung tao, wala from na tayong... promise office? office. Ba, well, oh yes. promise his office? Hindi po ba dapat lumabas ngayon para makasuhan sila? eh, ayaw lumabas ng mga tao eh. Dati pa naman kami nagsasabi na ano, na magsalita kayo. Takot lahat kasi magsalita ngayon dahil syempre aabot yun until the office of the president. Diba? So, wala ano Pero pag sinabi ko kasi kung sino at anong klaseng personnel, maaano nila kung sino yung nagsasabi doon sa loob. But from the office of Congress, one Oh, yes. Uh, ito din yung mga tao na nagsasabi sa akin na tigil uh, na aatake sila sa confidential funds. Uh, ito din yung reason kung bakit hindi na namin ginamit yung confidential funds on the third and fourth quarter. Oh, fourth? Third, no? third and fourth quarter noong 2023. Kasi sinabihan na kami na pinagmimitingan sa loo. But do you think the government is still stable? Given no. That you... no. Uh, our institutions are clearly abused. Uh, they are used for personal gain. They are um, they are um, they are used uh, for personal gain, and uh, we have already seen the testimony of witnesses about corruption. And there is practically nothing happening in our country. lang ulit ko na yan sinasabi noon na tigilan yung politika tigilan yung pansariling pag, una ng pansariling interes kasi walang nangyayari sa ating bansa meron ba kayong nakikita at all na project na nakatulong sa ating bayan wala in fact we ran on the platform of unity and continuity ang expectation noon is that uh, there will be continuity on the projects like the build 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 project build, build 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 projects of uh, the former administration at yung mga iba pa na nasimulan

Example na lang uh, ng budget natin. Yung budget natin, ang huling pumipirma dyan ang Pangulo. Para siya maging batas, para yan ma para natin ma-implement yung batas na yan, kailangan yan ng pirma ng Pangulo. The fact na uh, nagpirmahan sila ng budget na may mga blanco, ibig sabihin, hindi nila binasa or pinabayaan nila na merong mga ganun na blanco. Ma'am, you mentioned na hindi stable ang gobyerno. Sa tingin nyo, kumusta ang moral ng mga sundalos? Na mga, may mga nagkukwento na ba sa inyo na mababa ang moral nila? Or ano? hmm, hindi ko alam. Hindi ako makapagsalita sa moral ng mga uh, sundalo. Siguro pinakam mabu ma mabuti ba ang word na magsalita patungkol sa moral is sila na mismo ang magsabi. Mamayin po kayo na si Sen. Tomar Sen. Trillanes, isa daw dun sa legendary na umasok sa ICC to check on PRRD? Merong mga sinabi na ganun. Uh, pero hindi ko siya makonfirm Kasi hindi kami nakakakuha ng information sa loob ng detention unit. Nalaman ko na lang yung welfare check kasi dahil sa report na binigay sa Office of the President. So, bago nun, uh, hindi namin alam yon na information mula sa detention unit. Nakukuha namin tulad nung uh, dinala siya sa hospital, dahil <coughs> uh, dahil nakita siya na walang malay sa sahig ng kanyang kwarto, nakuha namin yon sa hospital personnel. Hindi sa detention unit, hindi sa ICC. So, you informed by ICC? No. Well, uh, hindi kami... <coughs> hindi kami uh, sinabihan kami na uh, family members. Hindi kami sinabihan na may insidente na ganun. Nakuha lang namin yon uh, sa hospital personnel. Madami kasi Pilipino kahit saan ka pumunta, 'di ba, sa buong mundo. Kaya nga hindi makapagtago si Saldi Coy kasi kahit saan ka pumunta, daming Pinoy. So 'yung uh, hospital personnel nagsabi. nangyari? nakita siyang ano. Um hindi ko na maalala, pero hindi ngayon 'yon. Hindi the moment na lumabas 'yung statement. Hindi lang ako nagsalita noon kasi um, parang ang sabi ko sa lawyer na pag may mangyari naman na ganyan, kung pwede, magbigay naman sila ng information sa inyo. Kahit hindi na sa pamilya, kasi sa tingin nila hindi dapat siguro bigyan ng... Hindi ko alam kung anong rason nila. Sabi ko kahit sa inyo man lang. And then, sinabi ng lawyer that we will work on this and make sure that this will not happen again. So, hindi na ako nagsalita. Nagsalita na lang ako nung nakita ko yung report sa welfare check. Kasi para bang hindi kaya ng ICC, hindi para, hindi kaya ng ICC na i ang uh, dating pangulong Duterte. Tulad nito, mayroong um, pagbisita sa isang agent ng government na eto din yung gobyerno na nagdala sa kanya, nagkidnap sa kanya dito sa Pilipinas tapos dinala siya sa um, Hague. May may we know yung particular reason bakit po siya wala ng malay? Any particular illness that led to that BP? Hindi ko alam ma'am, hindi ko kasi nakuha talaga yung report ma'am. Nakuha lang namin siya sa uh, hospital personnel at yung tests na ginawa sa kanya. But it was, was it confirmed po, po for example, by, former, by the former president na nangyari na yung incident na yun as uh, reported by the hospital personnel? <clears throat> Tinanong ko siya Uh, alam ko, tinanong din siya ng lawyer. Um, hindi ko lang alam kung anong mga incidents. But tinanong ko siya kung totoo ba. And then, sabi niya, hindi naman yan yung una. Madami beses na ako na... na ano... na... Oh, may ganyan. Natumba was his term. And it alarming? Yes, it's very alarming. That is why I released a statement stating that clearly, um, the ICC do not have full control of the safety and security of the former president because I believe and the way I see it, he needs 24-hour uh, caregiver bedside care. So, uh, yun din yung sinasabi ko sa kanila. Keeping him in uh, without a trial date, without a date for confirmation of charges is just plain cruelty ba? Uh, uh, pinapahirapan Uh, nila yung tao uh, nakadetain siya ng para ba siyang kinulong ng hindi siya na-convict kaya sinasabi ko uh, doon sa statement na for humanitarian purposes, they should give the uh, or they should allow the interim release of uh, former President Duterte anyway, wala namang wala namang plano yung tao na lumayas Makita naman natin sa behavior ni dating Pangulong Duterte noon, hindi naman siya nag-threaten ng witnesses or ng mga complainants. And wala naman siyang balak bumalik as a mayor ng Davao City because sinasabi nga niya, wala naman ako doon and that, that would be an injustice to the Davaoenios na meron silang mayor na wala doon. So, wala na bang ibang, wala nang legal reason ba kung bakit hindi pa ibigay yung uh, interim release? Hindi ko ito ask lang. Nagkaroon ng reward ko dun sa malawakang protesta two weeks ago. Meron po ba na kayo pag-usap sa inyo for a possible change in leadership? Wala, ma'am. Uh, wala sa akin. Baka sila sila lang gusto maging um, maging president. So, sa kanila na yan, ma'am. Ma uh, just What's to question? be clear, uh, <laughs> <laughs> yung last... Okay, maging si JC. Ma'am, yung, ma yung last <laughs> incident na sinabi nyo regarding the health of the former president, Alin mo ba yun? Nauna ba yun na nangyari before the welfare check or the welfare check muna bago nangyari the last incident? Oh, wala kasi sa akin ang timeline ngayon, sir. Wala sa akin ang timeline. So, hindi ko alam kung ano yung nauna. Yung welfare check o yung uh, yes. he was found uh, unconscious on the floor or ano. Wala sa akin yung timeline, sir. Ma'am, may choice kayo na, sa mga countries na po pwedeng mag-host uh, mag sa kanya sa interim release? Will it be sa Europe or Asia? Ano bang preferred ng family po? Oo, kung ako, Davao City talaga. Uh, Davao City, Philippines. Kahit uh, house arrest yan doon, kahit na gusto ng ICC na uh, ilibing sa ilalim ng bunker yan, na yung house arrest niya, walang problema sa amin gagawin namin yan. Uh, in fact, I think, mas makabuti pa nga kung ibigay na lang yung interim release na yan because... Uh, we can uh, encourage him to cooperate uh, sa mangyayari na trial kung meron man or mangyayari na hearings kung meron man and uh, you know mahalaga sa amin yung word of honor namin no sa pamilya so kung kung sinabi namin na parpaniguraduhin namin na lahat ng hearing na sinabi ng ICC na umatensya papaniguraduhin namin na nandun siya at nag-attend siya Okay, hey, okay, hey, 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 oh, lang yun. <laughs> <laughs> Nakikita ko yung senyas mo kaya. Alam mo, may mata ako dito, JC. Dito, oh. Thank you. Thank you. Thank you, Thank you. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment po lang sa baba. Poses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sama-sama natin palakasin ang tinig ng bayan. Hanggang sa susunod, ang daan, ang may alam, may laban! Awesome!